Hello, hello, ayan. Ayan, masarap na ito. Magawa tayo ng pancit Mickey Day. Ayan, gagawa tayo, kunting brown na yan. Ngayon, isunod na natin ang sibuyas bawang dyan. Ayan. Lagay na natin ang ating sibuyas bawang. Ayan. Ang hirap magluto ng isa lang ang kamay. Wala tagalang tagahawak ng camera. Ayan. Para sa ating fresh Mickey, pang merienda na rin. Luto na naman tayo dahil yun ang masarap. Okay, tapos ito ang ating pananghalian. May sinigang na tayo dito. Sinigang na baboy. Walang taba ng baboy yan. O, diba? Luto na yan. Double time tayo dahil meron pa tayong live-live mamaya. At ang ihalo natin dyan ay gulay. So, lalagyan na natin ng tubig yan. At timplahan. Okay. So, andito na naman tayo sa kusina ni Aira. Okay. So, ilagay natin tubig. Lalagyan natin ng tubig. Ayan, dire-diretso lang hanggang kumulo yan. Ayan. Tapos, lagay natin mamaya ang fresh. Dagdagan natin ng tubig kasi kakain po ng tubig ang fresh Mickey. Ayan. So, habang magpapakulo, timplahan na natin. Lalagyan natin ng konti lang kasi lalagyan natin ng toyo. Kunting asin. Tapos, kunting toyo. Kahit anong toyo. May soy sauce kayo dyan. Kunti lang. Ilagay na rin natin yung ating oyster sauce para malasa. Ayan. Ayan po. O, see? Pampalasa yan. Pampalasa, pampayami. Tapos, ilagay na naman natin ang okay. Ayan. Ang ilagay natin dyan mamaya pag kumulo na, ay lagyan na natin ng gulay yan. Ah, panghuli ang gulay. Panghuli po ang gulay. So, ito muna ang ilagay natin pag kumulo para lumambot. Ayan. So, hayaan muna natin kumulo.
At ay mamaya, pag ano, luto na ang pansit Miki, fresh Miki ay ayan. Ilagay nyo ang gulay at kenchay para mabango at yummy. So, okay na yan. So, lagyan muna natin ng kunting, lagyan nyo lang ng kunti ha. Kunti lang para hindi kayo makalbo. Ayan, magic, magic is the key. Alam nyo na yan, patak-patak lang po. Ngayon, titikman natin yung ating sinigang. Ayan, kasi luto ng ating sinigang na baboy. So, may pananghalian na tayo, may pangmerienda pa tayo. So, yan lang ang gulay natin, kangkong. Ayan, tangkay lang ng kangkong yan, kangkong. Saka yung baboy at puso ng saging. Yun lang ang gulay, so yun lang ilagay natin. Napakayami na mga sis. Maasim-asim. Paborito ng anak ko, sinigang na baboy. Ayan, okay na yan. Ngayon, kumukulo-kulo ng ating pancit. Ayan, malasa yan mga sisikoy, malasa. Ayan, pwede na natin ilagay dyan ang ating fresh Miki. So, tikman natin para bago natin ilagay, talagang malasa na siya. Ayan. Kaya siya nilagyan ko ng toyo mga sis para hindi maputla. Diba? Para hindi maputla ang ating pansit. Fresh Miki. Pang meriendas. Nasa inyo na. Medyo matabang. Nilagyan ko ng konting asin. So, ayan. Ngayon, dahil kulo na siya, ilagay nyo na po ang fresh Miki. Ayan. Ayan po, lagay na natin. Ayan. Sabay-sabay na ang ating pagluto dahil double time, dahil may live-live pa tayo. So, ayan. Hayaan na nating lumambot konti. At saka natin ilagay yung gulay. So, napakadali lang. Luto na mga sisikoy. Ayan lang, oh, mamaya-maya lumambot yung fresh Miki. Ay, luto na talaga yan. No? Luto na yan. Ganun lang kasimple gumawa ng masarap na madaling lutuin, mga nanay dyan. Ayan. Ayan. So, kakain na tayo. Pwede na tayo maghain ng sinigang para sa pananghalian. At ito naman ay merienda. Pwede rin gusto nilang kumain, ay pwede na rin. Ayan. That's all my menu for today. Hope you love it. Bye!